Kailangan ko munang bisitahin. Kasi yun talaga lagi kong, okay. Tawag dyan, lagi kong binibisita tuwing umuwi ako. Ayun, punta tayo. Tapos ito yung gamit ko. Bigat na yung helmet. May ano, may ito yung motor ko pang ano, pang biyahe. 9. Mabigat sa ulo.
Makakalabas na kami. Kala mo yung health card.
Ito, biyahe tayo.
Mother.
Ito, baybayin natin ito papuntang Las Piñas. Zapote, Las Piñas, puntang airport, Baclaran. Ayan. Ang bigat sa ulo yung ano.
Bigat?
Bigat. Mabigat sa ulo.
Dala-dala.
Ayan. Bye-bye na to sa papuntang ano, papuntang Zapote. Okay nga ngayon, makulimlim eh. Hindi masyadong ano, hindi masyadong mainit. Yun ang problema pag abutan ng ulan to. Ayan, dito na tayo, paliko-unti papuntang Zapote.
Ito, palabas na to ng bahay. Diretso na to sa Zapote. Diretso na to sa Kawit. Pero okay pa rin yung motor ko. Yung Supremo. Tibay pa rin. Ayos pa rin humatak. 10 years na to. Dekada na itong motor na to. Hindi pa rin ano. Wala pa akong pinalitan dito na parts sa makina. Ano to, stock pa. Diretso tayo. Tingnan natin kung anong hanggang saan yung battery nito. 80% yung battery ko sa GoPro. GoPro Hero 9 lang naman to. Dala ko. Yan, ito dito tayo sa ano, highway. Sa 7 minutes na ako. Na, bye-bye natin to. Papunta na. Sobrang traffic yun dito. Ito mo, yung intersection dito. Grabe. Yun, nakalusot na tayo. Ito yung ditong ano, ito yung dito yan. Ayan, ito na yung diretsuhan. Ito na yung bikean dito. Ito yung maraming nagbabike. Dito sa nagbabike. Dito sa nagre-racing. Ito, stay lang muna tayo ngayon. Huwag masyadong mabilis. Tama yung ano. Ito yun. Ito yung tinatawag na tukwahan. Wala na masyado ngayon nagbabike kasi alas 9 na eh. Maganda ng motor. Kahit 10 years na siya. Ito lang naman yung ano ko. Activity pag ano, pag nagmumotor ako. Yan. Kanan tayo dito. May kanton. Ito, papunta.
Nakakatakot pag madulas ng kalsada. Ayan, ito na yun, papuntang Kawit to. Grabe yung mga motor. <clears throat> Ang dami nakamotor dito. Patawid ng kalsada. Wala. Kailangan maingat ka dito sa mga ganito. Kaya basta-basta yan, no. Dami ng ano. Dapat pag nag-drive ka ng motor, lagi kang ano, defensive. Offense ka pag ano, pag hindi masyadong masikip ang daan. Dapat ano ka, defensive ka lagi pag maneho ng motor. Mahirap eh. Tulad nito, iba harurot, parang pakialam eh, bigla lang sumulpot sa gilid mo eh, tapos bigla kang makabig konti. Ingat lagi. Eh, wala namang ano eh, wala namang karerahan to eh. May kanya-kanyang patutunguhan tong mga to. Dami nang nagmumotor oh. Ang gamit ko dito, Supremo, 2014 model. 10 years na sa akin to. Pero intact pa rin lahat. Gumagana pa ang push start. Gumagana ang kick niya, isang kick lang, andar agad. Yung andar niya, parang brand new pa rin yung andar niya. As walang tagas. O, dito na tayo sa Zapote, paliko to Zapote na to eh. Ayan, likuan na dyan, Zapote ngayon na pagbaba ng tulay. Mas marami tayong magamit ang yung bike ko doon sa bahay, hindi ko pa nagamit eh. Hindi ko pa na-ensayo yun eh, doon lang. Dito na tayo, dito na tayo. Nakaguna eh. Yan, nakaguna eh. Traffic na rin dito. Kawit na to dito, no?
Oo, kawit.
Oh, ayan, kawit na nga.
Magmotor taga ano ka, disiplinado ka magmotor. Hindi ka basta-basta ano.
Yan, papunta Highland Cove yan.
Unahin natin yan. Driving ano yan. Nadala yung gloves ko ha. Okay yan. Yun. Ito mga joyride oh. Diretso-diretso lang tayo kay layo rin to. Halos mga motor lahat ng tao ito pag ano eh. Pag pumapasok, ay mas tipid. Pangalawa, masyado. Kahit saan sulok ng Pilipinas. Probinsya na lang siguro ang hindi masyado, pero matraffic rin sa dami ng magamit ng motor. Ano lang tayo? Oh. Pag maniho, nang aggressive ka lang pag ulti, matraffic ka saka ano, maluwag yung kalsada, bak yun, pwede kang maganyan. Pero pag ganito, kailangan mo lagi kang defensive dito. Sa banat, ano yung iba dito? Feel na feel nila mag ano. Ayan, dito na tayo. Sunod lang tayo dito sa truck. Ito pala pag ano, bigat sa ulo. Sundan natin itong ano. Dami rin ng motor. Halos.
Ito ano to dito, Las Piñas. Dito na yung bamboo organ. Ito na yung <laughs> sa sobrang sikip dito. Sobrang sikip ng sasakyan. Motor at saka mas maraming motor. Sa Asia, motor talaga ang ano, pinaka ano, mahirap kasi. Yan, dito na yung bamboo. Ito na pala yung pulang lupa. Kailangan mo talaga maging ano dito, alerto dito sa mga traffic. Ayan, no? Yung gilid-gilid mo, alerto ka. Kasi bigla-bigla na lang sumusulpot yung mga nagmumotor eh. Ayan, sa dami dito naman oh. Dito tayo dadaan sa kabila. Ikot tayo dito sa ano. Dito yung dadaan. O ano. Grabe, oh. Ayan lang naman. Mas matibay yung Supremo. Kung kalakasan, mas malakas yung Supremo. Yung mga ano yan, wala yan. Yung mga bago ngayon, wala yan. Walang sinabi yan dito, Supremo. Akyatan ng bundok. Kargahan ng mabigat. Patatag. Naka ano kasi ito eh, nakadesign ito sa pang tricycle eh, pang mabigatan ito eh. Bigatan karga eh. Ay, ginawa kong single. Kaya niya buhatin yung apat na sakong bigas. Andar pa ng Supremo, ano pa rin eh. Solid na solid yung andar pa rin yan. Tunog. So, get. Sundan yung usok. May makita akong legs. Ayun, no. Ayun.
Aerox 155. Pero hindi ko, yun sanang gusto kong kunin. Iiwan ko. Yan. Yan dyan ang bamboo organ ng Las Piñas. Yan, yan. Bamboo organ yan. Oh, malapit na kami sa ano, dito sa may mga busing. Kasi papasok na ko puntang siling, ano yan, ano ng mama ko. Ay, ito kanto na to. Ito yung kanto na to eh. Oo. Diretso lang ko doon ha. Ayan mga yan, papunta na tong Baclaran. Dito tayo sa Dongalo. Hindi masyadong matraffic ngayon, hindi masyadong mainit kasi ano, makulimlim ang panahon. Diba? Dongalo Parañaque. Bye-bye lang natin to. Hanggang makarating sa Baclaran, simbahan.